Good day mga ka-J T sa alang, good morning nga pala po sa inyo. At ito po, alis po tayo ng madaling araw at wala po tayong makita mga kamaritisan ko mga ka-J T. Palabas po tayo at daan po tayo sa kainan ni Ate Baby at ni Ate Sana. At dire-diretso lang po tayo sa resort namin, napakaganda at napakalinis tuwing umaga, lalo sa gabi pagka wala pong nagbubulabog ng ilalim. Pero napakalinis po talaga nito, running water po yan mga ka-J T, makikita nyo po resort namin. At shoutout nga pala po kay Diretso Pa. Ayan, na nakita nyo naman po, uh, ang aga-aga nagising, kachismisan si Ate Baby. At dito po wala po akong nakita mga kamaritisan ko mga ka-J T at tayo may pupuntahan lang po at may kakaunin sa may parting Batangas. At yun nga po, mag-expressway tayo. At uh, dumaan po tayo sa National Road ng Pansol to Calamba City at doon ako sa may crossing dumaan dahil wala naman pong traffic. At ayan po yung nasabi ko po sa inyong resort, napakalinis po at napaka ano ng tubig, napakakalma at uh, kukunti pa lang po yung naglalaba pero napakalamig po nito. At dito po nakwentuhan, nakakwentuhan ko si Boss Kabi at yung may binalita nga po siya ay sobra naman po ang pag-aalalan dun sa taong yon. At mga ka-J T, siyempre mabait naman po yon, kaya lang medyo salamin siya sa diskarte pero nakakaawa naman po. Sana uh, wag mat matuluyan. At kinuwento nga po sa akin ni Boss Kabi yon. At dito po mga ka-J T, nakita nyo napakalinis po ngayon ng Pansol dahil madaling araw pa. At nakita nyo naka-headlight ako pero alas singko na po na madaling araw yan, kaya medyo, medyo madilim pa po. At palabas lang po tayo dyan ng highway mga ka-J T. Nakita nyo naman po wala yung mga naghahanap buhay na legit agent mga ka-J T dahil po napakaaga pa at napakalamig ng panahon at saka hindi po ngayon ano, regular day lang po. Mayroon po tayong mga nakikita, yung mga papasok po. At yun nga po mga ka-J T, papunta po tayong Batangas at uh, after po nito mag-highway po tayo. Nagtumigil lang po tayo dyan at meron tayong chinat. At mga ka-J T, pagkalampas ko po dyan sa highway na yan at kanan lang po tayo, pa-Calamba crossing po tayo at uh, swerte naman po tayo ng gantong oras, wala pa po tayong traffic na nasasagasaan sa highway. At uh, ayan po, uh, medyo may kadiliman pa pero paliwanag na po yan mga kasakalam J T. At ito nga po, driver po tayo ngayon sa lahat ng mga nabibiyahe pamadaling araw at yung sa mga gabing nabiyahe, mga truck driver, trailer, lahat po ng mga sa gabi, lalo po yung mga truck na kailangan po ay maka-exit sa mga truck ban. Uh, ingat-ingat po tayo. Sa mga pampasero naman po, ingat din po tayo. Panatili natin maging safety po ang mga pasahero natin. At kagaya ko po, ayan mga ka-J T, National Expressway na po tayo ng Calabarzon at palabas na po tayo dyan ng Lipa at may dadaanan lang po tayo. At syempre mga ka-J T, medyo nagliliwanag na po yan pero meron pa, pa rin po tayong ilaw kasi baka hindi po tayo napansin ng mga medyo inaantok na driver. At sa mga oras na po ito ay marami po tayong makakasalimuhang uh, mga driver na inaantok na kasi po pamadaling araw at paumaga na. At saka po syempre pagod na rin po sa biyahe mga yan, baka inaantok po at naghahabol po yung mga truck na yan sa truck ban. At kailangan din po nila makauwi ng wala pong truck ban. Tapos uh, syempre mga ka-J T, wala naman pong Paliwanag dyan pagka inabot po kayo ng truck ban at pagka kayo hinuli na enforcer, lalo pagka mga delivery kayo. Kaya ayan, nakikita nyo na po, paspas po sila. Pero siyempre, mga ka-J T, uh, ginagawa po itong mga kalsadahan na to at uh, papanik po ito ng Batangas. Itong Calabarzon na to, pag dinire-diretso, excuse me po, pag dinire-diretso nyo po ito ay labas po nito ay Batangas City mga ka-J T. At yun nga po sa may, hindi ko pa alam kung Rosario po ba yun o Balagtas. Basta mga ka-J T, dire-diretso lang po ito, exit lang po kayo. Marami pong exitan dito, depende, depende na lang po sa pupuntahan nyo. Meron din po papuntang Tagaytay rito, papuntang Tanauan, papuntang Santo Tomas, meron din po papuntang Laurel, Talisay. At basta ito po ay itong Calabarzon na to ay medyo may kahabaan ho ito at depende lang din po sa takbo nyo. Pero ingat-ingat po tayo dito, marami pong ginagawa. At saka makikita nyo rin po dito yung ano, yung expressway na papunta pong Bicol. Ang Lucena po ang labas mga ka-J T. Makikita nyo po mamaya yon. At ito, syempre mga ka-J T, pa-exit na po tayo. At uh, sa Lipa po tayo e-exit at uh, papunta po tayo ng iba, ah, ay, ibaan, sorry po, tao lang po, papunta uling mataas na kahoy at may susunduin. At ito po, pag-exit nyo po rito, kakaliwa lang po tayo dyan, pa National Road. At nakaramdam na po tayo ng konting katrapikan dito kasi po may mga school po rito. Pagkakaalam ko po, merong dalawang school dito na madadaanan po sa National Road na to. At may nadaanan po ko talaga tuwing umaga po talaga at sa gabi meron na po talaga mga checkpoint at uh, gawa po ng gun ban. At ito po, kaliwa lang po tayo dyan, hanap lang po tayo espasyo na hindi po tayo makakaabala sa traffic at hindi po tayo makakaabala sa mga nagdadaan na iba. Siyempre, nakakainit din naman ang ulo pag umagang-umaga, ganun ang ma-encounter mo yung para kang siga sa kalsada. Kaya ayun, nap-, napagbigyan po tayo. At ito po, dire-diretso na lang po tayo dito mga ka-J T hanggang sa makarating nyo po yung paliko na papunta mataas na kahoy. At ito po, hindi ko po alam yung kung anong area to. Basta dito po, medyo may katrapika na po dito. Gawa po ng mga, ayan, pakanan na yan, school po yan. Yung mga naghahatid at after po nun, ito, school din po uli yan. Kaya medyo traffic po yan. Ah, dito nga, siyempre, magang-maga na po yan. Alas sais na po yan. Mag-aalas sais bente na ng umaga. Pero napakadilim pa po. Ang hindi ko po alam bakit ang haba po ngayon ng gabi. At uh, siyempre, may, medyo meron naman po talagang ganyan na mahaba ang gabi, lalo pagka December. At mga ka-J T, alas sais bente na po yan ng umaga na nakarating po ako dito. At syempre magpapakit lang po tayo. Ayan, medyo madilim-dilim pa. Nakita nyo naman po yung bida. Pero syempre medyo nakikita na po tayo at uh, medyo nagliliwanag na po. At after ko po masundo yung tao na kailangan ng magawa doon sa ano ni ate, ah, syempre umikot lang po tayo dyan. Tapos uh, pauwi na po tayo at duman din po ulit tayo sa pababa naman pong uh, Calabarzon. At hindi naman po tayo nakadanas po ng traffic at medyo uh, clear na clear naman po yung kalsada kasi maagang maaga pa. At umalis po ako sa bahay ng five five or quarter to five thirty. Basta five to five thirty quarter po eh. Tapos nakarating po ako dito ay mag-aalas sais mga ka-J T. Ah, siyempre takbong pogi lang po tayo, hindi naman po tayo nagmadali at wala naman pong traffic. Ganun po talaga ang biyahe pag ang kalsada po ay walang traffic ay napakalapit lang naman po talaga yan. thirty to forty-five minutes ay nandiyan na po kayo sa anong yan, sa Lipa exit mga ka-J T. At dito po, ah, syempre kakanan lang po tayo dyan. Pagkakanan po natin, lampas lang po tayo sa arko, tapos pasok po tayo doon sa pakaliwa sa bayan. At may nakita na po ako mga checkpoint checkpoint dito. Syempre hinto lang po tayo, bukas ang bintana, regular na check up. At wala naman po tayong kailangan itago sa kanila at regular naman po yung gawa po ng mag-e-eleksyon at kaya sumunod na lang po tayo. At dito po nakikita nyo na po, umagang umaga na, may araw na, may naka, ano na, may mga ilaw-ilaw pa kasi sobrang dilim pa po pero napakalamig po dito, papasok po rito. Sobrang lamig na po dito at alam naman po natin ang parteng Batangas ay pataas po ito. At yun nga po, dun po ako sa may Lipa umexit at hindi po dun sa Balete, Balete Lipa. At, uh, kailangan po natin pumunta rito at may susundin po. At after ko po masundo rito at makalampas po ako sa checkpoint at uh, makikita nyo po dyan yung pinaka L E D nila. Kakaliwa lang po tayo at uh, papasok po tayo doon. And after ko po makapasok doon, nakita ko na po yung susunduin ko na maggagawa ng tindahan ni Ate Janet. At syempre mga ka-G T, pagkasundo po, uwi po kagad at uh, balik po tayo sa may Calabarzon Expressway. At yun naman po, pag uwi po namin, wala naman po kaming traffic na naranasan. Na doon nga lang po sa may pag-uwi namin sa Calamba City, meron na naman pong uling ano, syempre tuwing umaga po yan, rush hour, peak hour, pasukan, uh, pasok sa work, pasok sa school. Ito po, hindi ko pa po inabot yung traffic dito sa mga school-school kasi po maaga pa po. Uh, doon lang po sa may papuntang La Salle at Canosa po yung medyo may katrapikan kasi po dalawa po at tatlong school ang makikita nyo po doon. Tapos may maaga naman po yung pasok doon at dito po ay medyo malayo naman po yung school pero kukunti pa po yung napasok, napasok at maaga pa. At yan mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan hanggang sa matapos nyo po yung bakod-bagot na pula na yan. At uh, pagdating po doon sa dulo, meron po kayo makikitang L E D at uh, yun po ay pinakabayan na. Kakaliwa lang po tayo doon at mga ka-J T, syempre meron po tayo susundin nga. At yun nga po, hindi po tayo nagtagal dyan at after ko po masundo ay bumalik na rin po ako. At uh, medyo may kahabaan lang po ito papuntang bayan, siguro mga isa hanggang one and a half kilometers. At ayan, makikita nyo na po ako dyan mga ka-J T na medyo malapit na po ako. Ayan, matapos po yung red uh, grills na yan, uh, makakakita na po kayo dyan ng island na uh, nasa gitna po mga ka-J T. Island nga, syempre alam nga naman nasa tabi island. De, joke lang po. Nakikita na po dyan yung L E D, ibig sabihin no, mataas na kahoy na bayan na yan. Tapos kakaliwa lang po tayo. Ayan, nakita ko po yung checkpoint dyan mga ka-J T. Pagbalik ko po ay na-checkpoint po tayo. Syempre, uh, nagbukas na po tayo ng bintana uh, para hindi tayo masuspicious looking mga ka-J T. At syempre mga ka-J T, uh, ayan po yung pinakabayan na, kakaliwa lang po tayo. Hindi ko po alam kung anong baryo to at hindi ko rin po alam kung anong tawag dito sa lugar na to. Basta dyan lang po ako may susundin at after ko po masundo mga ka-J T, pagkakaliwa ko dyan, ayan yung makikita nyo po dyan, ay paikot lang po yan. Tapos uh, syempre akala ko po one way at uh, bumalik lang po tayo dyan, di pala po one way yan para hindi na po raw kami mapalayo. Napapalagi tayo dito kasi hindi pa ho natatapos yung pinapagawa ni Ate Kong panganay na kapatid da meron siyang pinapagawang parang store at taga rito po yung manggagawa, siyempre close friend po, kaya po dito siya nagtitiwala at uh, ang bayad po ay talaga namang bayad na ano lang, bayad kaibigan. At yun nga po, after ko po rito mga ka-J T, siyempre balik na po tayo papuntang Calamba. At uh, siyempre babalik lang po tayo, pero iba na po yung exitan nyo, doon na po kayo mag-entry doon sa kabilang uh, bridge mga ka-J T na papasok po sa may papuntang Lipa. At ito po mga ka-J T, pababa naman po tayo. Medyo sikat na po yung araw dyan pero napakalamig pa po. Luma, lumalagari po tayo dyan sa highway na, medyo tumutuko, medyo tumutuli na po yung takbo natin. Nagma-maximum eighty, ninety, ninety na tayo dyan. Eh hindi kagaya nung kanina, papunta pa lang daw, mabagal lang po tayo kasi walang traffic. At dito po may nahabol po tayo isang kasama niya na pa-exit na po ng Calamba exit at doon nga po magkikita, isa pong trabador nung ni Jan. At mga ka-J T, siyempre overtake overtake lang po tayo dyan. Ah, regular naman po sa isang driver ang umo-overtake at hindi naman po sila nasa, natabi sa kanan dahil napaka, talaga naman napakalubak po nitong parting kanan. Gawa po ng mga heavy equipment na nadaan. Talaga naman pong nadudurog yung sasakyan. Di po kagaya dito sa fast lane. Sa fast lane po kasi small vehicles lang kaya medyo smooth na smooth yung kalsada. At dito po sa kanan, ayan, talagang makakaramdam kayong parang rough road. At after po na mga ka-J T, dire-diretso lang po tayo dyan. At ito po ay S L E X na mga ka-J T, tapos na po tayo sa Calabarzon. Itong kahabaan na to na exit ng Santo Tomas, diretso po ito ng Calamba. At uh, pag diniretso nyo po ito, papunta po Maynila. At pagka nag-skyway, dire-diretso po kayo, papunta naman po Norte, T-Plex, ayan po, papuntang Baguio, basta Norte po. At takbong maximum minimum lang po tayo dito. Gawa po dito ay may mga camera, tapos may mga nakaabang po mga enforcer dito. Hindi naman po pala enforcer, at talaga naman dito na hindi ko po alam kung anong tawag sa kanila dito. P N C C officer po ta kasi talaga yung mga dito, tsaka ang T O P po rito ay yung panghuli nila ay L T O. Talaga pong maduduguan kayo pagka po kayo nahuli dito. Kaya ingat-ingat po sa overspeeding dito. Ah, pagka naman po may sira, meron naman po kayong matitigilan dito, lalo pagka nagloloko yung sasakyan nyo. At dito po kasama ko na po yung sinundo ko at pauwi na po kami. Ah, pabalik na po kami ng Calamba at chinat ko na po yung ate ko nung naka-exit na ako ng Calamba City para buksan na lap, ninilip, excuse me po, para mabuksan na po yung gagawin. At mga ka-J T, kahabaan na to, ah, makikita nyo po rito yung uh, bridge na ginagawa na papunta po Lucena. Ito, itutur ko po kayo kahit papano mga ka-J T. At dito po, pag uwi ko po, syempre may mga kamarites na po tayo nakita sa ating kailugan. At uh, di naman maaaring hindi tayo dadaan doon, lalo na ta taga ron ako mga ka-J T. At ayan po mga ka-J T, kahabaan na yan ay S L E X na po ito. Ah, hinahanap ko na lang po yung exit ng Calamba at doon na po ako exit at syempre pauwi na po tayo. At mabuti naman po ay hindi pa ho ganong katrapikan, pero dito po ay nagta-traffic, naiimbudo kasi po gawa ng ginagawa po yan at pinalalapad po talaga itong kalsada na to. Kaya siguro hindi ko po alam kung ilang taon pa po bago ito magawa, pero pagka naman po nagawa ito, alam na natin na tataas yung uh, toll fee na yan. At dito po ay kailangan din po di R F I D kayo. Uh, wag na wag po kayo mag, uh, mawawala ng laman ng R F I D. Baka matiyempuhan kayo pasita, matikitan o mawarningan kayo. Mahirap na po kasi ngayon, uh, hindi kayo makaka-renew ng ten years. May, may rules na po kasi ngayon ng L T O. Pagka po mayroon kayong huli or may alarma, hindi po kayo makakapag-renew ng ten years. Automatically five years lang po. At syempre ako naman po, inabot lang po ng five years pero hindi ko po inabot ng renew in ten years. Kaya nag-iingat po tayo para wala po tayong violation. Makikita po kasing record yon na sayang po yung pagiging uh, driver nyo. At uh, kaya lang, uh, syempre pagka may record po kayo, imbis na ten years, uh, magiging five years lang po yung renewal nyo. At dito po mga ka-J T, syempre may mga umovertake po sa atin. At hindi po ako naglalagi sa kanan kasi po may ginagawa dyan. Pwede na po kayo maglagi dito sa kaliwa kasi po mayroong mga ginagawang kalsada rito at nagpapalapad. Hindi naman po kayo mahuhuli basta hindi po kayo overspeeding. Overspeeding na eh. Sorry, tao lang po mga ka-J T. At yun nga mga ka-J T, makalampas lang po kami dito at maka-exit sa Calamba. At doon po ako dumaan sa may Ayala. At sa may Ayala, syempre wala po tayo inabot na traffic. Pero pagbaba po natin ng bypass, doon po sa may Bukal Road, uh, Calamba City, uh, nagsimula na po yung traffic kasi po inabot na po ng rush hour tayo. Lahat po ng ano, napasok na, estudyante, mga nagtatrabaho sa company, at lahat po ng mga may work. Uh, sabay-sabay na po kasi medyo uh, pa alas siyete na po ito itong pag-uwi namin. At after po namin maka-exit, at ayan po yung sinasabi ko sa inyong bridge na papunta pong ba- Bicol mga ka-J T. Ayan po yung pag natapos po yan, pa-Bicol na po. At after po namin maantay yung isang trabador, eto po, dito na po ako sa Turbina. Pero dito sa Turbina po, naka ano po tayo ng traffic. Kahabaan po rin ng traffic dahil marami pong papasok po rito at may school po rito na may pedestrian mga ka-J T. Kaya medyo nagsisikip po rito at may terminal po rito. Ang dami pong terminal ng bus dito, pa Bicol, pa Lemery, pa Lucena, pa Batangas, pa Calaca, uh, pa Naga, pa Quezon, pa Tayabas. Uh, marami pong mga bus station dito kaya medyo nagkaka-traffic po rito. At after po natin makalampas dito, ah, syempre, um, titi- pero dito pa makikiraan lang po tayo, hindi po National Road to. At uh, ito pong road na dadaanan natin ay talaga naman pong sa Ayala lang po, private po nila. Syempre binigay na lang po sa public. Pero syempre mga ka-J T, priority pa rin po rito ay yung mga nakatira po sa subdivision na to. At ayan, pag nakita nyo po yung stoplight na yan, kakaliwa lang po tayo at inabot po natin yung go ng kaliwa, kaya medyo hinabol po natin mga ka-J T. Ito po ang gate na ng Ayala mga ka-J T at pinagbigyan lang po yung mga private vehicles na makadaan dito. At after po natin makaraan dito mga ka-J T, pababa po ito ng bypass Bukal. At pagdating po sa bypass Bukal, ayun na nga po, nakaranas po tayo ng konting katrapikan kasi ang dami na pong papasok at ang dami na pong pauwi. At ito po, nakita nyo naman, medyo mainit na at hindi po tayo nakakapag-bike mga ka-J T kasi nag-uulan po. Baka mamaya pong hapon makapagpapawis tayo. Medyo ramdam ko na sa katawan ko na kailangan na po ng pawis ng katawan ko kasi medyo alam nyo na, puro kain lang po tayo. At mga ka-J T, uh, dito po ay napakasarap pong dumaan dito sa lugar na to. Napaka Uh, ganda po ng mga puno-puno at mga kalsa kakalsadahan kasi wala pong heavy equipment sa nakakadaan dito at bawal po dito ang tricycle, jeep, bus, truck at kahit ano pong uh, pampasaherong sasakyan. Ang, ang pwede lang po dito, motor, kotse, mga private vehicles, mga ka-J T. Paparahin po kayo dito pagka hindi po kayo pwede. At ito po, pa, mga ka-J T, pagka-uwi ko po at natuwa po ako sa amin. Pagka-uwi ko po ng Los Nap City, inabangan ko po yung tren. At natutuwa naman po ako sa tren. Ah, ang dami na po nababat nasakay dito sa may amin. At ayan mga ka-J T, nakita nyo naman po medyo umiwas tayo, baka mahagip tayo. Magbababa at magsasakay po dito yan. At nakita ko naman po marami na po nakaabang at marami na po nababa mga ka-J T. Hanggang crossing Calamba po yan. Ah, doon po yan sa may trade na tigil dahil medyo putol na po yung kalsada papunta pong Cabuyao, uh, papunta po Manila. At ito po mga ka-J T, hindi ko pa na-experience pero ayan, uh, marami po ako nakitang bumaba at sumakay dyan. Pero ako hindi ko pa po na-experience sumakay dyan kung saan man at wala naman po akong pupuntahan. At ito po mga ka-J T, nantay ko lang po magbabat sakay dyan. Natutuwa lang po ako na ang dami na po nasakay at nababa dito sa uh, Pansol Station mga kasakalam. At after ko po dyan, makitang sumakay at uh, bumaba yung mga taga rito at yung mga paalis ay hindi na po ako nagtagal dyan. Hindi ko na po inantay umalis yan at dumiretso na po ako at nakita ko naman po yung mga kamaritisan ko dito sa ilog namin. Marami na pong uh, naglalabat na marami na pong nakapaligo pero napakalinis pa po. At ayan mga ka-J T, sobrang init na po. Ang sarap na po magbike niyan. Pero napakalamig pa rin po ng panahon. At dito nakita nyo naman po, bumili lang po ako ng ulam ko. Siyempre, solo sa buhay, alam nyo na. Ah, siyempre, magpapakit lang po tayo. At nakita nyo naman po, napakalinis po ng kalsada namin at nakita ko po dyan sina Lisette. At siyempre mga ka-J T, nagmamaritisan sila dyan magpinsan. At yan mga ka-J T, nandito, nakita ko na po si Lolo Nep. Si Lolo Nep na uh, lagi kong kamaritisan. Ah, nakita nyo naman po yan, na napakalinis pa rin po. Ayan, inalisan ko kanina, dinatnan ko, napakalinis po. At ayan, kausap ko at kamarites ko si Lolo Nep. Ah, sabi ko, ayun nga po mga ka-J T, nagpapainit po siya. Ayan, napakalinis po, nakita nyo naman po. At after ko po dyan, nakita ko si Ate Nene at saka si Ate Nanay ni Ate Angie at nagmamaritisan doon, din nagpapainit lang po ta. Tapos, pre, nagpapainit po sila doon. At shoutout kay Pare Lolong. Nakita nyo naman po, nakatambay ang paring Lolong ko. Ayan ang gustong gusto ko dyan, lagi nagsasounds. At nakita ko naman si Allen at palabas. At uh, dumiretso po ako dito at nagmarites ako. Nakita ko si Tolab, si Ate Imang at saka si, Tol, si Friend Marivic. Nakita nyo naman po, sabi, kunan mo, kunan mo ako para makita nila. Uy, uy, baka maba- mabasa yung mga sinabi mo. Pero hindi naman po, syempre, naka-voice over tayo. At ayan, nakipagmaritesan po ko dyan. At nakita nyo naman si Ate Love, wala si Ate Pina, si Marivic ang nakita ko dyan. At syempre, naantay ko rin po mga post niya, hindi lang ako nagko-comment, pero minsan may patama, minsan may hindi. At after po niya mga ka-J T, ha, hanggang dito na lang po tayo. Si J T Sakalam ay pauwi na. Babus!